Ay, alcohol par.
Saan ako?
Ilan taon na si nanay?
92.
92. Mami, putol na yung ano niya. Gumaling na lang. Putol na yung sa shoulder niya eh.
Sabi naman eh, walang bali.
Ayan oh. Yung sa kanan ha.
Sana nga.
Angat nyo.
Hindi nga maitaas eh. Ito nga po masakit eh.
Putol po ito. Sino nagsabing walang bale?
Aba, hindi yung unang
Putol po yan. Sa tagal ko nang mga...
Ito ngayon laang ito, huli ito.
Ito lang. O, ito good. Putol eh. Pag inangat mo yan,
Mm.
lalong lulubog yan. Kita nyo naman, oh.
Kapatong.
May nagkakamay ng hali no.
Itaya ko na yung papel kong hawak. Papel di hapon. Tinakpan ko lang yun, oh. Pero yan, oh, sige, obserbahan nyo yan, ha. Sino marunong dyan sa x-ray? Oh. Paputol ko talaga rin yung paa ko pag hindi yan ang fracture.
Kaya nga tumagal ng ganito.
Itong sa left, good naman. Wala, putol to, mami. Asan yung ano, findings?
Ay, nandiyan.
Hindi ito, tissue to eh.
Sa
Nasaan yung envelope?
Nasaan yung envelope?
Ay, ito sa likod naman. Baka naman.
<laughs> Sorry naman.
Saan pa po kayo galing?
Nobal.
Mindoro po kami, nagpagamot ng lola ko
Mindoro.
Ito yung sa ortho niya yung una, kaya lang yung una
kasi
Oh, tingnan ko.
niya.
Nung una, dislocate.
Oo.
Oh, dislocate. Na, fracture na rin. Fracture na rin niya kasi bumaon na yung ano eh. Bumaon na yung humerus eh. Yung proximal humerus.
Hindi naman kasing haba siguro.
Hindi na siya mag... Ayan, oh, dislocate nung una.
Ito po.
Ngayon, siguro katagalan, sino nagtulak? May nagdiin ba?
Wala.
Therapy, binalik. Kaso, hindi mo na maano, hindi na nila maano kasi sobrang brittle na ng buto ni nanay. Ayan oh, dito, kahit ito, fracture na rin to dyan. Fracture na rin.
Ay, ito ba ito? Ito yung, ah, yan pala.
Hindi, ito yung impression. Ito yung impression niya.
wala.
Ayan oh. Sino may sabing, baka hindi nyo lang naiintindihan.
Hindi, nung, eto yan, hindi ko pa yan inano ko.
Ayan oh.
Nilagay ko.
Tama naman sila yo. Complete displace and fracture the surgical neck of the humerus. Complete. Tama, hindi nyo lang, siguro, sa explanation nagkatalo. Sino kasama ni nanay nung nagano?
Ako po, hindi naman na yan yun, eh, next try lang, tapos kinuha ko lang yan result nung ano.
Opo. Ay, hindi in-explain.
Hindi na
Ah, kaya pala.
Hmm.
Pero yan oh. Nakasulat po.
Hindi na nabasa.
Huwag mo ba mo?
Hindi na binasa kasi pumunta na kami dito, kaya nagpa-schedule nga kami.
Bukod sa ano niya, bukod sa fracture siya, ayan oh.
Kasi malayo sa ano eh, malayo sa forma nung tamang ano eh, complete displaced fracture of the cervical neck of the humerus. Yun pa lang, okay na agad yan.
Paano po yun? Hindi na siya maano.
There is rotation of the humeral head within the glenoid, demineralized osseous structures, formation of inferior glenoid fossa. Space. Mami, wala na to. Hindi ko pwedeng galawin to. Pagkano to, mamamaga. Hindi naman namamaga. Talagang handle with care na lang si mami. Hindi niya na maangat yan. Lalo ngayon yung bagong x-ray. Ito, oh. Ito, ay, asan na yung pagkumpara mo? Tignan mo ah. Tignan mo kung anong
Naka-imagine yata.
Andiyan sa'yo, tita.
akin na yung luma tsaka yung bago.
Diyan ang bago sa'yo.
Wala din eh.
Oo, yung inabot ko sa'yo na dalawa.
Ito, tita. Yan.
Ito, hawakan mo to. Tignan mo yung. Ano nangyari, di ba pinatherapy nyo?
Mm.
Oh, okay naman, na-therapy nga. Oh, pero, nawala na yung displacement. Kita nyo? Pero bumaon na yung ano, nag-rumble na yung head humerus, tsaka yung ano niya, neck niya. Yung pinaka-proximal bone. Na ano? To, tingnan mo dito. Hiwalay. Oh, di ba? Laki ng ano? Laki ng ano. Kaso ito, kinagalingan na yan. Wala na kayong dapat ikapangamba. Ang titiisin nyo lang, titiisin lang ni mami na,
Sakit.
Yun yung mas.
Yung sakit.
oo, hindi naman to sobrang ano, kailangan to, haplos-haplosin nyo lang ng pagmamahal. Ganun lang. Pag kumikirot, kasi, pag pinagalaw nyo pa to, or pinatherapy nyo, or kahit sa akin, hindi ko na rin to gagalawin. Lalo lang sasakit to. Ang pinakagagawin ko lang dyan, hahaplusin ko lang yung mga laman-laman niya, ganun-ganun lang. Kasi ito, pag pinakialaman pa to, matatanggal pa yung humilom nito eh. Matatanggal pa yan, mauusog pa yan. Lalo pag pinitik ko ng gano'n yan, lulubog lalo yan. Maaring tumagos itong ano.
Mm.
Oo, masusugat yan. Ganito talaga pag umiidad.
Hindi ko maitaas.
Mami, wag mo nang, hindi rin ito makakaano.
Hindi na nga hindi sabi nga nila dun sa ano, mahihirapan na nga daw dahil matanda na.
92 years old. 92 years old na si mami.
Kaya hindi na rin namin inanong paopera siya.
Tsaka hindi na gumagaling. Oo. Mami, ang pinaka-the best niyan, tatanggapin na natin. Kung ano lang yung nagagawa natin, huwag nyo na pakapilit kasi hindi naman nakipagtatrabahuin yung mga yan. Ang mahalaga, sana makaabot kayo ng 120 para ano. Ito, yung pili.
Pero nung kun nga ito 4 months, sumakit ngayon hindi na masyado.
Huwag mo na nga igalaw daw ng ganyan, ha?
Naigaganyan ko ng ganyan. Abay, pag nakain nga, hindi tinapractice ko nga siyang sinusubo.
Hindi, ganun-ganun yun na para ma-exercise.
Ay, noong kuwan, eh, hindi ko nga maiganan.
Sa ano, wag na, hindi na
Ngayon naman
Ah, hindi na.
Yun na lang kaliwa.
kung ano na lang, kung ano na lang, kung ano na lang yung, kung
Ay, hindi ganun.
Kaya.
Kaya.
ano na lang na igaganon ni nanay, kung ano lang hindi masakit. Na ipagpinilit nyo pa ito, nay.
Itaas.
Baka gumalaw.
Lalo lang kayo masasaktan. Hindi kayo gagaling doon.
Pero yung kanyang handle na yung pag gano'n, yung binigay sa ortho na yung salo dito, pwedeng gamitin na niya yun, hindi na?
Yun nga ang nagpabaon dito eh.
Yung salo.
Ah, yung salo.
Yun ang nagpabaon dito eh. Pero tama rin naman yun eh.
Yung salo.
May portion na tama yun para palaging ano. Kasi pag walang ganon, iembang naman, gagalaw-galaw. Kasi pag fracture, siyempre uumpog-umpog yung dulo niyan. Yung dulo ng buto natin, matatalim yun.
Hmm.
Masakit yun. Kaya may tama naman yun. Tama naman yun.
Hmm.
Kaya nga pinadikit nila eh. Para gumaling na.
Hmm.
Pero hindi na tayo aasa na may gaganon ni nanay.
Ah, maitataas siya.
Oo.
Talagang ano na siya.
Pinadikit na lang to. Pinagaling ng nakapaganon para hindi nakahiwalay. Kasi possible na humiwalay to. Ayan oh, putol na yung ano eh. Ang nangyayari kasi dito, meron tayong ano, di ba yung sa buto natin, meron tayong tinatawag na distal bone. Yung puti. Minsan kinakain natin yun eh.
Ay, malambot.
Ah.
Yung malutong pag gano'n natin.
Mm, mm.
Yun, nasisira na yung pinaka-shaft nun. Yung kapitan. Siyempre, umiidad na si nanay. Siguro na natumba si nanay or na itukod niya,
Mm.
Mm.
nababangal yun. Pag nabangal yun, siyempre, ang taong umiidad, humihirap ng gumaling, mabagal na yung metabolism. Ngayon, siyempre, hindi na nga gumagaling, kusa na lang kailangan yun, idikit pa.
Hmm.
Kagaya nito, bumaon na lang para kumapit. Habang tagal, mabagal na kasi ang paghilom niya, hindi katulad bata. Isang buwan lang, hilom na kagad yan, kahit putol talaga yan. Hilom kagad yan. Pero si mami, hindi na maghilom. Sinuportahan na lang nung ano, ganun, para dumikit. Kahit habang tumatagal, kahit papaano, nagkakaroon siya ng ano, na build up na para gumaling. Yun na lang, ganun na lang gagawin ni mami niyan. Kung ano na lang magagawa niya.
Hmm, pag
Hindi na pwede yung i-ano niya, exercise.
Hindi
Hindi na.
Hindi na.
na nga.
Wala.
Permis na.
Wala, permis na siyang gano'n.
Oo, eh kita nyo naman yung tsura oh. Tsaka nakalagay ron, hindi lang na-explain.
Hindi.
Kasi nung kinuha nyo, hindi nyo pina-explain.
Hindi.
Dapat
Dapat sinabi nyo, Dok,
Kasi
i-explain niyo dapat.
ano pong result?
hindi, hindi kasi yung
Ano, neck nung ano. Nandito to sa pinaka, eh ano, nakita mo yung crack?
Mm.
Dapat yan nakaurong ng paganyan.
Hmm.
Dito yan.
Oo, dito sa dugtong.
Sa dugtungan. Kaya mapapansin nyo, ito dapat ito.
Parang bumaon na siya doon.
Oo, yun kasi nga, sinuporta.
Mm.
Yun naman talaga ang gagawin para hindi naman ladlad. Kasi pag habang natatabig to, oo, wala, hindi ko, ang gagawin lang natin dito, masakit talaga to kay mami, TTC, hayaan na lang gumaling.
Lalong ano, masakit.
Painumin niyo siya ng mga ano, bone vitamins para mas dumikit pa. Pero yung aasahan pa, nay, huwag niyo nang ipipilit. Lalo lang gagalaw yun, lalo lang hindi. Imbis na gumagaling na dumidikit na, gagalawin niyo naman. Hindi, wala na kasing pag-asang ano. Kahit operahan to, mababasag. Hindi na kasi makakapitan ng screw yan.
Kasi nung umano kami sa ortho, ang sabi, eh, paano daw, therapy.
Nung dahil ang sabi niya, "Dok, hindi ba sakit lalo na pag malamig?"
Pag ganyan masakit.
Kaya ano naman, kung minsan nasakit, kung minsan hindi.
O yun lang, ganun na lang. Titiisin na lang ni mami to.
Mm.
Mami, yun na lang talaga ang solusyon dyan.
Tsaka naitataas ko yan kung itataas, pipigil.
Oo, huwag nyo na ipilit. Oo, huwag nyo na ipilit.
Huwag na nga daw.
Nakabara na yan, hindi na, wala na siya sa glenoid. Wala na siya sa glenoid, sa taas. Ang glenoid kasi, ito yung humerus. Kailangan nakapakat ng ganyan yan. Ang nangyari sa kanya, nakaganon, no. Nakadiin na ng ganyan.
Lumayo na.
Kumapit na. Pag pinilit natin ibaba yan, mahuhugot naman ito. Yung neck, yung pinaka-proximal bone. Mahuhugot yun. Pag nahugot yun, mamamaga na naman. Pag itinaas ko naman, lalong tataas.
Hmm.
Hindi naman makakapa ng ganun yan, yung isasalansa ng ganun.
Kaya pala pagka pinaliliguan ko siya, nahawakan ko 'to, 'di ba?
Nasasaktan siya.
Hindi, naglalagutukan ba yung ganito niya? Pag
Oo.
Tumutunog.
Ere, tsaka ere nung una, ay ngayon hindi na na.
natunog, natunog.
Sasayad kasi yun.
Nalugotok.
Oo.
Pag ginanyan mo, parang nag-aanuhan siya.
Yun na lang. Kung ano na lang nagagawa niyo, mami. Wala na tong...
Abay, wala ang nagagawa.
Ay, hindi.
<laughs> Diyos na, nahihirapan, kaya gusto kong gumaling.
Kasi yung ganitong edad na lang, nakita nyo, naiintindihan nyo pa si mami. Maganda, biyaya pa yan, nanay. Naiintindihan pa kayo. 92. Konti na lang, makaka-receive na kayo ng ano. Ng...
Hindi, kasi ang gusto nga niya, kaya dinala din namin siya dito, ang gusto niya kasi kahit papaano, ayaw ba niya yung talagang alagaan siya.
100,000.
Ang gusto niya kahit papaano makakilos ba siya.
Dito ka na sa kaliwa, nanay.
Halimbawa, iinom lang siya, halimbawa, kakain siya, or iinom siya ng ano.
Ay di ito nga, kung minsan naman nasakit na rin ere, pag siya nang nagiging rebintado.
Hindi, anuin ko na yan. Yan, anuin ko. Kahit pa paano, half pwedeng pilitin.
Eh, kasi nung sa ortho nga, sabi, eh, pinaano nga yan sa ano, therapy, tapos ginaganyan ng ginaganyan.
Tali. Ah, umano.
Baka doon na loob.
Iniisa niya, oo, siguro yun.
Yan, complete fracture of the neck. Femur.
Tapos sabi niya, paano mo na.
Ay, femur, humerus. Kahit iparid nyo sa ibang ano yan.
Mm.
Yung findings o yung impression. Nakalagay na nga, fracture eh, complete eh. Eh, pagka pipilitin ko yan, ay hindi ko itataya yung ano ko, ginagawa ko.
Mm.
Kung, mama, wala naman namamaga kay nanay eh.
Wala, wala naman.
Pagka, kaya nga, magaling na nga yan, ganyan.
Wala naman.
Mm.
Tanggapin na natin yung ganun, na bumaon na yung ano.
Mm.
Hindi na talaga pwedeng ano yan.
Pero pwedeng
Yung tinerapy na, mami.
Ang dami lang namin naubos sa therapy niyan eh. Sa kaka-therapy.
Yun na yung tinatawag na ano. Kasi siyempre, minsan hindi niya, eh, iba-iba ang ugali ng tao eh. Siyempre, trabaho nila yun.
Mm.
Kumbaga, doon sila kumikita eh. Eh ako, kahit di ako kumita dito, kahit i-free ko to eh.
Mm.
Wala namang ano sa akin, mawawala.
Mas makakatulong pa ako. Eh, alam ko naman kasi hindi na pwedeng i-therapy. Haplos na lang ng pagmamahal to. Pag ipinilit mo tong galaw-galawin, iti-therapy, oo. Nako.
Baka lalong lumala.
Kasi tsaka hindi matanda na rin talaga yan, mahina talaga.
Oo, 92 years old, kailangan talaga handle with care kayo rito. Pag ipipilit natin yung gagawin ko yung method ko, hindi talaga uubra.
Paano kuya 'pag halimbawang nasakit minsan kasi sa pagka
Haplosan nyo lang ng pau.
Haplos.
ah,
Ganun lang oh. Wag nyo nang ganun-ganunin. Wag nyo nang
basta ganyan lang.
Huwag magalaw-galaw.
ganyan lang. Ang pinaka papatamaan nyo lang dyan yung mga spasm, ganyan lang oh. Nandito yung sira. Yan kasi, yan nararamdaman yung parang bilog-bilog na muscle. Yan lang. Huwag yung diinan, ganyan lang oh. Yung nararamdaman lang ni nanay na hinahaplos siya ng pagmamahal. Ganyan lang. O mo, hindi siya nasasaktan. Pero nakikita mo bumabaon. Tatabihin nyo lang sa kanya, sabihin nyo lang sa kanya, kung ma, nay, sumasakit pag ginaganyan.
Ako naghahaplos, nag-aano ng ganyan 'pag nasakit. Itaas, ibaba ko, ako na lang ang naggaganto.
Oo, sumasakit.
O, huwag nyo nang gaganunin, ganun nga ng ano. Kung ano lang yung
'Pag masakit nga po,
pagka masakit, inaangat nyo.
eh, di hinihipo-hipo ko.
Yun, ganun lang.
Mm.
Taas baba ang kaunti-kaunti.
O, yun, ganun lang oh. Ayan oh. Taas baba.
Yan, ganyan nga.
Yan lang.
At baka nga ika ako'y
Sa muscle na lang kayo mag-focus, sa spasm.
pag
Pero dun sa pinaka-bone, malabo na yun sa sabaw ng pusit. Nakikita niyo dumidiin siya pero hindi talaga ano. Mapalad kayo na, umabot pa kayo 92. Kaya ako, baka 60 lang ako, masaya na ako.
Pare-pareho tayo nangangarap umabot ng mataas, ano?
Tsaka yung minds niya, ano to, biyaya to. Kasi yung iba hindi na makausap. Hindi na naiintindihan yung ano, bingi na. Una yung mano, lumalabo mata, nabubulag. Eh kayo, nakakalakad pa kayo eh. 92.
Lakas pa yan.
Malakas.
Malakas
Ito
Kaya nga
pa.
nga lang ano ko.
kaya nga pinagbakasakali namin baka sakali. Kasi nga yan lang ang diperensiya, oh.
Kulang lang sa explanation. Kulang lang sa explanation. Sirain ko pa to. Eh, may lakas-lakas ni nanay. <laughs> Lalo ito mamimilipit.
Ayan. Tagal namin kayong hinanap sa Facebook. Ngayon lang namin kayo na ano.
Kaya ako nga'y makakasundo.
Ganyan lang pag-aplos. Yung hindi siya umaaray. Kasi pag umaray siya, ibig sabihin, nadiinan niyo yung pilay. Yung butong ano.
Kaya hindi kaya siya inuubo gawa din yan.
Kaya siya inuubo, siyempre, lahat tayo kahit wala tayong pilay, uubuhin tayo. Baka Yung panahon.
<laughs> Hindi, hindi kasi ngayon lang siya, yung last month lang siya inubo ng matagal eh. Nagtaka rin na nga kuya.
Walang connected to sang tong humerus na, ay, oh, humerus sa ano.
Kasi tinatanong din lang niya sa akin yun, kaya Oo.
Eh, sabi ko kay baka may bale, ay di baka kaya nung una eh.
Baka may bali.
No.
Bali talaga.
Bali talaga.
Ay yun nga, ay di kay meron pag may nababali ang ano eh, kay pag inuubo eh.
Ni, nilalagnat, oo.
Sa mga bata. Ang mga bata, pag may bali,
Oo, sa mga bata.
Inuubo.
pag nilalagnat, inuubo.
Ito naman, naitataas ko erla.
Eh, ito na lang aalagaan natin. Kaya nga kita mo, inaangat ko. Ito na lang inaalagaan natin.
Una, yun nga gusto kong mangyari din, eh, maiganyan.
Aba, hindi na nga
Wala na nga.
Pero naigaganon ko pag ako nagpipilit,
arinay. Huwag na.
Wag niyo na raw pilit na.
hinahawakan ko, itinataas ko.
Huwag niyo na pinilit na, wag hindi na pala pwede ipilit.
Aba, eh, hindi ko nga alam. Akala ko'y mapapagaling ko nung kahit ako lang.
Eh, wala, hindi ko pwede. Kailangan kasi maintindihan nyo yung impression. Yung pinaka-resulta.
Manan din.
Kaso nasuyod na ng mga ano yun noon.
Hmm.
Ng mga sundalo, siyempre kung sino nakaupo.
Hmm.
Ha? Naalala nyo pa yun pagka sinusugod?
Ah.
Hapon ba ang sumugod noon? Doon sa Mindoro? Ha, mami?
May dalawa dong hapon natira. Yung akala nila gera pa.
Ah.
Susunod sa aming bundok.
Sinusunog yung mga palay.
Ah, sinusugod.
Yung mga palay nila.
Yung dalawang hapon?
Hmm.
Siya
Yung isa, oh, yung nagtago.
Yung nagtago? Yung nagtago. Yung gera. Yung panahong gera, na, saan kayo anong ginagawa nyo noon? Pagka,
Aba, dalaga pa yata ako noon.
Ano nga?
Ano?
anong ginagawa nyo noon?
Ano nga ginagawa niyo? Kung nasaan kayo?
Aba, eh, ay di nasa tunnel nung nagbubumbahan na.
Sa lubot.
Ay, may tunnel.
Sa tunnel, ano? Gumawa
Gumawa kami ng tunnel, ng buhay ko na ay nawalan tatay. Naroon kami lahat.
Tapos pag mangunguha daw,
Guerrilla ba si tatay nyo noon? Hindi, hindi siya ano, hindi siya humawak ng baril.
Hindi, nag-ano yun, ay galing sa kanya yun. Yan sa,
Sa SM, bumili.
ano ka pangalan?
may alam.
Ako po na may nakakalim, yung hindi ko mabigla.
Hindi kasi matagal na rin yung sistema kaya hindi.
Mm. Ito yung masarap makakwentuhan pagka walang magawa. Para mabuklat yung ano.
Mabuklat ang libro.
Baka may tinatago pa lang ano to, mapasil na ano eh.
Biglang maalala yung nakabaon.
<laughs> May ano daw yan, pagka halimbawa kukuha sila ng mga ulam, gulay, sasabihin daw ng tatay niyan, sabi ng tatay mo na,
Tatay.
basta dire-diretso lang kayo, huwag kayong lilingon. <laughs> Uuwi na sila ng bayan.
May ano yun. Malayo sa bundok, naroon ng hapon. Doon sa pinagtimunan yung aming pinaroon, pinagtaniman namin ng pipino. At di kasama namin siya, tsaka yung aking dalagang aking kapatid, tsaka ako, aking nanay.
Mm. Mm.
Kami tatlo, may dala kaming mga May maganda kaming lalagyang mga
Mukhang maganda to si nanay nung panahon eh.
Buslo.
Mataangos ang ilong eh, maputi.
susunungin yung mga
Pinote, yung mga
Ang inyo, ang puti naman namin, amin na. Ay hawag lang ikakayang papakadala, hindi nyo kaya.
Mm.
Buti hindi kayo nabingwit ng mga Hapon noon.
Aba, naroon, ay, kwan nga, ay nawalan tatay,
may alam.
May alam yung tatay niya.
may alam siya eh.
May alam.
Mm.
Pag sinabi,
Naroon nga ang demon eh. Siguro baka, na ano siguro, di, naakyat kami ng bundok siguro.
Mm.
Baka dinadasalan na niya.
Mm. Kaya hindi kayo nabibingwit.
Ay di nalayo.
May anting-anting.
Nung dumating kami doon, ay nakakita ng demon. Kana ay nawalan tatay.
Mm.
Basta kayo, naakyat pa tayo. Kahit anong makita niyo, huwag kayong umiimik, huwag niyo babatiin.
Mm.
Basta largo sa pangunguha. Puti na kami ng puti. Pagkatapos naman, naroon naman siya nakagwardiya.
Inaabot nyo rin yung mga praile, no?
Ay ano, sabi,
Nanay. Walang praile ron sa Mindoro, eh, no? Sa anong, ano, dito sila sa Maynila, tsaka sa
Batanes,
wala.
Pampanga.
yata yun.
Ha?
Yung mga praile.
Mga Hapon lang dun sa ano.
Mga ano?
Praile.
Yung mga Spanish.
Spanish.
Wala.
Walang
ay, wala.
Hindi na, wala na.
sumugod dun, eh, no?
Hindi si Unoda.
Yun lang mga pong isang na ano doong barko ay nagsampahan, nagbabaan yung mga Hapon.
So,
Maswerte pa rin kami at kami susunahin na sana. Inano na yung simbahan at kami daw
yari na.
Hindi, sabi nga mabubuhay ka pa.
iipunin ng tao doon. Kaya,
At ikaw ay maano, yan nga nangyari.
O, yan.
<laughs> Nadapa ka pa.
Ngayon pa kayo tumakbo. Noon, hindi kayo nakatakbo. <laughs> Hindi. Nay, oh, yan ha. Oh. Kahit buhay na mano kayo, wala kayong babayaran sa akin.
ay, tatanong ko nga kung magkano.
Wala kayong babayaran sa akin kasi gift ko na sa inyo yan.
Ay, naku, saan, kung iri man lang ang mahihilot ko.
Eh kayo naman eh, sana umabot pa kayo ng ano. Kaunti na lang oh, 8.
Hindi agad namin nalaan
100.
100,000 yan eh.
ito.
Hmm?
Hinahanap namin nga ito, hindi agad nala. Noon sana bagong
Yung
Matagal na.
bali.
bago lang sana.
Ay, pero bagong bali.
Eh nung bagong bali yan, hindi ko rin gagawin.
Hindi na rin.
Dahil hindi yan gumagaling, matagal yung gumaling.
Ito?
Taon ang bibilangin. Katulad yan, 2 taon.
Ang sabi sa akin nung kumuha ng ano, ang sabi sa akin, bumalik daw ako, bumalik daw ako, pag hindi na mamaga, namaga ito nung primero.
Pero mas mapapaganda yan kung nakita ko kagad. Eh, siyempre, nung primero, eh, putol nga eh.
Bumalik ng ano, ay,
Ano yan? Itim na itim yan. Ang tawag doon?
Umitim yan, parang pasa.
Ah, pasa.
Eh, kasi nga ano, kasi nga putol talaga. Putol eh.
Pasang-pasa yun.
Putol talaga. Eh, ako naman, ang gagawin ko lang dyan din, babandagean ko.
matagal nang nagtiis ako ng hilot.
Babandagean ko. Yun ang gagawin ko dyan. Pero yan, nanay, wala nang maga, konti-konti na lang na may sakit.
Para yun.
Yun na lang. Regaluhan ko pa kayo, oh, para todo-todo yung blessing nyo. Asan yung ano, Roy? May bukas ba? Oo. Oh, ito ah, oh. Bigay ko yan sa inyo.
Yeah.
Oh. Ito yung i-haplos nyo.
Yung pau natin. Yan. Haplos lang ng babag, mga mahal. Nakita niyo ang sarap sa pakiramdam?
Salamat.
Yan, oh.
Salamat.
Yan, ha.
Init-init pala po ito, no?
Iyong, talagang tanggal pati ubo-ubo nyo dyan. Pati.
Ay, lalong magaling.
Oh, di ba? Oh, yan ha. Oh, ako pa may regalo sa inyo.
Ay, siya ay maraming salamat sa iyo.
Sige.
Ay, kami Nagsadya nga kami dito kahit na.
Malakas kayo palagi. Eh, kailangan na naman kasi.
Alas 3 pa kami gising na
Kailangan kasi ma-explain sa inyo. Ma-explain sa inyo dapat gawin. Kasi nga, hindi pwedeng pilitin pagka ano eh.
At least ngayon nalaman na natin.
Hindi magaling nga yung gano'n.
Okay? Kasi lang. Wait lang.
Diyan muna yan.